Hello mga guys, mga idol. So nandito na naman tayo sa bulubundukin na kung saan nagpasyal tayo dito sa mga kabro, ka-brothers natin, mga ka-sisters natin. So medyo malawak na rin ang napunta natin at na minabuti natin na magbibideo-video tayo. Eh siyempre may nakita tayong maisan, kalamansian na medyo maganda ang view mga guys, no? Kaya ito, ayan mga idol, yan sa likuran natin. Kanina nag-video na po tayo, no? Nag-video na tayo at isa sa mga na-interview natin, may-ari ng maisan, isang bata. Pero naging problema, nagloko yung cellphone ko. Alam niyo kasi mga guys, dati kasi nabasa ito nung nakaraan, kung maalaala niyo, nagpost tayo na binaha yung bangka natin. Kaya yung cellphone natin nakalimutan natin sa bulsa at nalunod siya sa bulsa ko. Kaya wala pang time na may paayos kasi marami tayong cellphone, walang pira. <laughs> Kaya hindi pa natin napaayos, siyempre gipit ang buhay. Kaya ito mga guys, oh. Kaya habang nagsasalita ako, ginagawa ko, iniikot ko na lang ang ano natin, ang katawan, para kasi pag inihiwalay ko sa iikot ko siya, pagbalik ng cellphone natin, mahihina na at hindi na tumutunog. Kaya nga mga guys, no, ang ganda ng views, oh, sa likod natin, oh. Yan, maisan kalamansian mga idol. At paikot-ikot lang ginagawa natin kasi pag once na inihiwalay natin sa katawan natin, patalikod natin yung ating cellphone, hindi na magtunog pagka iharap na natin. At saka yan mga guys, oh, yung bahay na yan ay abandonado. Siguro yan, siguro ang maisan at saka kalamansian at saka yung bahay na yan, iisa lang may-ari. Kaso nga lang, wala na yung bata na na-interview natin dito kanina, no? In-interview natin, tinanong pa natin yung pangalan. So hindi ko na lang banggitin ang pangalan kasi wala na ang personal. Kaya minabuti ko na lang na mag-video ulit para may pakinabang naman ang aking pagod dito, no? Para may pakinabang naman ang pagpunta ko dito. Kahit papaano sa ganitong paraan lang, paikot-ikot na lang, hindi mahiwalay yung cellphone sa bunganga natin kasi pag hiniwalay natin talagang wala na tunog. Kaya mga guys, ayan, yan mga idol, ayan, napakahapad na maisa na kalamansian. Eh, siyempre Medyo maganda ang view. Kaya hanggang dyan na lang siguro mga guys, mga idol, ang aking masasabi. Wala na rin akong masabi pa. Siyempre, gusto ko lang makikita ninyo, masaksihan ninyo ang totoo at ang katotohanan na dito tayo nagbibideo-video sa Maisan, Kalamansian. Hindi natin alam kung sino may-ari nito. Pati lupa, hindi natin alam. Siyempre, pasyal-pasyalan tayo dito para mag-video-video para makikita ninyo kung saan na tayo nakakarating. Hindi lamang sa kadagatan, may kabundukan. Hindi lamang sa kasukalan, may kailangan at kagubatan. So maraming salamat, mga idol. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.